Guys, nandito tayo ngayon kay Joel Moredo at saka kay Missus Joyce Moredo. Kasi ano niya ngayon, graduation ng Bachelor of Science yung anak niya din, no? So, naglu magluluto tayo ng pancit palabok pusit. Nakakaiba yung palabok natin. So, ito na yung mga ingredients natin, guys. Ito yung ano natin, pampalabok.
Powder.
Tapos ito yung sibuyas bawang. Ito naman yung pusit. Tapos shrimp cubes, man, cooking oil natin. Tapos yung asuwite natin. Tinapa powder, gamitin natin. Napakasaya nito. Tapos yung cornstarch. Ito naman chicharon. Ay, nako, napakalamian eh. So, magsimula na kaming magluto. Ilang tawad, ang kita.
Kuya Boy, tingnan mo nga mo.
Ha?
Ito.
Yan, ganyan kami. Yan, nagigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ang sarap ng gagawin natin palabok natin kasi pusit yung ihalo natin dito. Ganyan lang tayo kasaya. Buti na lang kasi lagi akong tinutulungan ni Dodong Joel Moredo sa aking mga vlog. So, shout out kay Dodong Joel Moredo. Why? <laughs> Ilagay na natin itong pusit. Isa na natin yung pusit natin. So, ilagay na natin itong shrimp cubes natin. Dalawang shrimp cubes ang ilagay natin, guys. Tapos yung aswete natin, ilalagay na natin dito. Yung aswete. Yan, lagay natin dyan. Tapos itong tinapa powder, tatlong kutsara ilagay natin dito. Sarap nito, guys. Napakaano nito dahil ang palabok natin kakaiba. Ang ginamit natin is pusit. Tapos lalagyan na natin ng tubig.
Isa pa.
Dito kayo, boy, lapitan mo ito. Ayan o, kita nyo ba yung ano natin oh. So kukuha muna tayo ng pang-toppings natin sa taas. Yan. Para may ano tayo mamaya, panglagay sa taas. Parang magandang tingnan yung ano natin. Yung palabok na nito, lalagyan na natin ng tubig. Dalawang ganito ilagay nyo ng tubig. Tubig, tubig. <laughs> Yan, dalawang tubig lagay natin. Hintayin na natin ang kumulo yan. Ay, naku po, napakasaya nitong ginawa natin. Yan, luto na yung ano namin, yung sauce ng palabok namin ni Dodong Joel Moredo. Yan, from Lanao del, del Sur. So, ilagay na natin itong ano natin. Ito.
Noodles.
Yung noodles natin, oh. Tari, gandong. Gandong.
Kaya dong.
Ito. Yan, kita nyo, oh.
Hmm.
Kulay ng pusit saka kulay ng ano. Napakagandang kombinasyon pala nito. Oh, sarap. <laughs> Yan. Ito laging nagtutulong sa mga vlog ko. Kaya sabi sa akin, punta ka sa bahay para marami kang i-vlog. Kaya hindi ko ito makakalimutan pag nagkaroon na tayo ng, alam nyo na.
Uh, papaluto. Ang sahod.
Huwag mo ano.
<laughs> Alam niyo na, pag nagkaroon kami.
Oo.
<laughs> Ay, saya-saya.
Oh, tara dong. Tama na. Tama na. So guys, luto na yung palabok natin.
May may imong ginatuan?
Nalagay na natin lahat ng pampalasa natin kanina. So, i-plating na lang natin dito para magandang tingnan.
Mo gani na, mo na, mo na ito imong ginatuan?
Sobrang lamian nila guys. Ginawa natin palabok natin. Oh. Turo na natin ganito, te.
Oh.
Lagyan na natin tong sitsaron sa taas guys. Oh. Ting tingnan nyo naman, napakaganda yung ano natin. Oh. Lagay na natin tong itlog sa taas. Sus.
Ang sarap-sarap, ang saya-saya.
Sarap-sarap nito. Saya-saya nito. Napakasarap ng ating ginagawang palabok na pusit sa vlog ko.
May...
Ang dahil kay Dodong Joel Moreno from Lanao del Norte del Sur. Oh. So, yan yun, nagawa na natin yung
Sir, sir, ay, din.
Mm.
palabok natin. Oh. Tingnan nyo naman. Ay, kalamian eh. Ang saya-saya talaga. Dodong Joel, ang saya-saya talaga ng ginawa mo para sa vlog ko ngayon. So guys, lalagyan na natin to ng sa taas yung pusit natin sa lagay natin sa taas. Oh. Tingnan nyo naman, napakaganda niya, no. Oh.
Ay, ay.
Natin. Lagay natin dyan. Parang dabis na dabis yung pagkagawa natin, oh. So, yun na. Tara na. Ooh.